ang kuno dili may magtamay ng mukha o gutanon. Og ang wala magakaon, dili maghukom sa nagkaon. Kaya ginawat siya sa Diyos. Oh, ginawa. Ginawat ko nung diapon lagi. Bamay yung kwasawat na. Lahi ang pagkaimprinta ng maong Biblia. So, um, Yusab ang teksto. Yusab hmm. ito. Imo na ba? Imo na ba? Lahi, lahi ni. Ako ang Ako ang gusto mo magbasa. Pamina mo. paminaw mo. Ako ibasabi. <laughs> lahi kayo ang pagbasa ninyo o lahi po ang Biblia ang inyong gamit. Neha, e, ako na lang parang Ano oh, Ay, na. Humana ko nagbasa. Bisan pag-unsahon. Katong dibasa nako karon karoon. Mauro po na yung Wala pa Explanation. O yun ka. Ikaw, karoon. O yun ka, nagtuo kang Kristo ron. Nayosan na kang Kristo. Ang nayosan ni Kristo, naghunaw na pabagdong na butang wala na. Ah, so malas, sa huna-huna ni Kristo, doon ay butang mahugaw. mahugag. Eh, na ano so, kita nga doon ay mahugag so, butang, doon na po ay limpyo. So, o yan ka nga, naghuna-huna pagka doon ay butang mahugaw? Ang tao nga naakang Kristo, kung maghuna-huna siya, limpyo na iyang huna-huna. Pero ang doon ay butang nga isiya, mahugaw. Ginapla. Di kanya, pareha kanya, kanya, pareha ikaw ka, ma, ka nga, kanyang nga. Ito nga itong bangutan hmm. Ikaw ba, naghuna-huna pa ba kag doon na pa ay butang mahugaw? Wala na. Di ko maghuna-huna, nagdautan na mahugaw. Aba, no. uh, mahugaw nga. Huna-huna. Di na ako naghuna. Ito ah? ba? Ikaw ron nga nag... Kuan ron niya? Nahiusa na kang Kristo, wala pa? Nahiusa. Okay. Ang nahiusa ni Kristo, naghuna-huna pag doon ay butang mahuga, wala na. Sumala, so, sumba so, sa Biblia, doon ay butang mahugaw, doon na pwede. So, naghuna-huna pag butang mahuga. Wala ko maghuna-huna. Gabasa na sa Biblia. Sa inyong pagbasa, doon ay butang mahugaw, wala na. Okay. Naghuna-huna pag butang mahugaw. ako Akong gibasa na ay may so, butang mahuga. So, naghuna-huna pag dunay butang mahuga. Sumala, sumabasa. So nagtuo dun ay mahugaw. Dunay mabasa diri nga dunay butang nga mahugaw. Hey, mo nang gituan wala. Nagtuo ko kay nabasa man sa Biblia. Nagtuo kay dunay pay butang mahugaw. Sumala sa nabasa sa Biblia. Niusan bu kang Kristo. Nay usa. Okay. Kung ako mabasa nga si San Pablo nagingon nga si ana ang sa atong paghiyosa ni Kristo nagtuo ko nga wala nay butang mahugaw. Samtang ikaw ro nagingon ka nga nagtuo pagkadunay butang mahugaw. yun kang wa pagkamuyo sa Kristo ano may mabasa na ako nga may mahugaw nga butang. So ako ang na. Ano yung lagi ka nga, ang tao naghunahunag doon pa'y hugaw mabutang mahugaw, pa na ang Kristo. So mabasa na ako nga nay mahugaw. So diri di rin. Nangutahan na ko na yun. Hindi kayo gimubalos kayo pangutahan na. Oo, sige. may mutahan na Lagi. Lagi niyo pamihina. Sige, sige, sige. Oh, oh. <laughs> di ini mata lipat lipat. Kau <laughs> di sini aku bang. Ba? Oh, oh o yon ka? Nayo sa nagang Kristo. Oh yon. Okay. Ang nayo sa ni Kristo nagbuna pagbutang mahugaw wala na. Adunay na basa adunay butang mahuga busa gibasa oh. Busang, oh. nito. Oh yon, yon nga? Na ang nayo sa ni Kristo napay butang mahuga, wala na. Sumala sa mabasa napay ka, na, na sa kanan ni Kristo. Hmm. Tungod kay ang mahugaw nga butang, mahugaw gina sila, hmm. mahugaw gina. So, so nagunaw na pagkag naibutang mahugaw? Wala Oldo wa ko maghuna-huna nga dunay butang mahugaw pero namay babasa nga dunay pay butang nga mahugaw. Hugaw gyud na. So, sa imong pagbasa nga may mahugaw, naghuna-huna gyud kag butang mahugaw. Kay nabasa, man. O naghuna-huna gyud kag butang mahugaw. Sumala sa okay. oh. oh. mabasa. Wa ko maghuna-huna, nabasa ra ko. Timan ni wa maghuna-huna, lang sa Biblia <laughs> nga naay butang mahugaw. Okay. Ang mabasa sa Biblia, imong gituhan wala. Ay, klarong oh. gituan. Kay gituan man ani mo so naghunahuna pagka dunay butang mahugaw ron. Na may mabasa gud ni nga mahugaw gyud. Na naghunahuna ah, pagka butang mahugaw. Although ako wa maghunahuna nga may butang oh. hugaw. wala mabasa <laughs> nga mahugaw nga butang. Sa imong gituan <laughs> ang mabasa wala. Ah. mahugaw. Sumala sa mabasa. Okay. <laughs> Kanang mabasa nga mahugaw butang imo nang gituan wala. Sumala sa diktar sa espiritu. Kay imo Kay nang gituan naghunahuna nagtuo pagka may butang mahugaw. Pastilan di mga sa, sa tubagoy. Eh? Hmm. Ako wa kuy hunang-hunang dautan. Pero mabasa ta na may butang na mahugaw. Na? mahugaw. Pastilan, di may, uh, di po kakasabot sa kung pangutana eh. <laughs> Ang ako ba, <laughs> wala man ko nang ngutana ni Mugabay hugang butang. Ang ako ba, nagtuo pa ba na may hugang butang? Wala. Sumala, sumbasa. Nagtuo ka? Tumala, sembasa. Oke. Okay. Tuh. Okay. bagan so. sumala sama basas sa Biblia na apa ibuta mahugaw. Imo gituan nah, muna. -huna, wala kung una-una wala na ihugaw din sa kung nauna puro limpyo. So ayun kan kanang mabasa butang mahugaw wala na tuoy. Nabasa na liha gituan yun aku, nako kay na may nabasa. Oh. So kanang so, sa imong gituan imo sa imong gituan na sumong una-una ba na. Ang akong una limpyo. <laughs> Ayo kita sama anak nak kok ngabutam nang mahu gaw, hu gaw gina siapa? So, nang so, nang tahi, hu gaw guna. Ayo lihat kena. Oh, enak. Di mana pekaun? Karena mana? patang yang menanap dia hu mana? Di mana hu gaw? Bisa gini pun orang nak. Sama nak. Kajar lah. Lo, ayo nang gila kau nang wadik mana pekaun? Gawas guru pun kah? Ajot lang. Mga panos. Oh. Hugaw na eh. Ajot lang ha. Molds na. Ang ato ba nga? Mas Masin ta? No. Mm. Seryoso. nag na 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 e mang ma so, e ka nga, diba? na nga dunay pa yung mga mahugaw. Imo mang kunang, may imo magituhuan. So imo ang nagtuo ka rin nga pa butang mahugaw. Di ba? So, follow up na kong Ang nagtuo nga dunay pa butang mahugaw, nahiusan na ni Kristo wala. <laughs> ang nagtuo nga mabasa niya sa Biblia, nga dunay pa butang mahugaw, Nah, na iseng, nihosa na iseng, huna huna limpio, pero pagbasa ni na ibutan hugaw lele ka hmm. imong um. huna limpio, oh. pagbasa ni na ibutan mahugaw ka kaputu, woda, hey, so pagbasa ha? ni mo -huna, uh, ah. <laughs> so, na ibutan mahugaw sa imong huna. wana, Na ngah, ngah, hugaw ngah, ngah, limpio? huna huna ngah, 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 Oh, gitu anak lo nak kena butang ngamih huga. Saya nak, saya nak, saya pentol nang biblia nang mengibasan nape butang bunga. Imo nak gimana huna, huna wala? Ang huna huna limpio. Pero mm. ang hugaw na bas Biblia, kanang butang nga giingon sa Biblia mo'y hugaw. Kanang buta nga... Ang uh, huna-huna, limpyo. Mm. Nagabasa ko sa Biblia nga na iyon na nai buta nga hugaw. Okay. So kanang mong buta mo'y okay. hugaw, dili akong huna-huna. Kaya imong huna-huna, limpyo man. Imong huna-huna, wala'y buta nga hugaw, kaya limpyo man mong huna-huna. Oh, aku berguna huna dautan. Aku huna Ang huga, ang hugau. Oh, gisung. Tadi tengah. Ya. Oh, tadi tengah. aku. Oh. oh. Imong huna huna man. Limpio. Oh, yun kan? Imong huna huna runwa na ibutang mahugau kay limpio man imong huna huna. Oh, wala ibutang mahugau man. Oh, nak aku akan Kristo God. Oh, ang hugau din ha. Ang butang oh. agi ha, ingon dia seperti yang oh. oh. Mau nang git. Gibasa ni mo, alang, -alang di kamutuo nga ka ng butang mm. nga hugaw na. Mm. Di di kamutuo. Ang, mm. Ibutang dahil ni mo ka Mga patay nga mananap giulun hmm. na, dili ka mutungang giulun na. Hmm. So muto gi ka. Muto. Ug imo nga hunahuna limpyo, hmm. pero pagbasa basa nimo nga kana hugaw, muto pagka nga kana butang nga hugaw. Okay. O Ako lang ra la na. kayo. Ako lang pangutan-a hmm. ba. Oh, nini, pero sige lang. Ako ang Akong, akong paluapon sige <laughs> um. lang. <laughs> ang kaon og karne hmm. maimperno dili. Ali ah, ko makukum kay Liban ko Ginoo ang Ginoo ore makukum iso. Okay. Um. So yon ka nga, di ka siguro ng kami nga altar may birma no ni. Ah, ko kahukom ni mo oh? basta kay nga ako oh. nagtudlo lang mi nga maayong magbisita okay. So yon sa kang ikaw nagtaukar o tanong ra di po ka kasiguro balangit ka. Ka kay gidawat ah. sa Dios. Ka siguro dai. Eh. No no mabasa. Ang gidawat sa Dios pagtuo pero gidawat. Kung atong mag O yon ka nga sa imong pagtumas bagaon mo makapalangit ni mo. Di ra na oi. Adik report partira na naa ah, ang pagtuog na mo sa ginoo mo ay maka- So, ayan ka ang ginghiyuan sa langit pagkaon yun o pagiginom? Ang ginghiyuan sa langit dili sa pagkaon sa paginom. Gani, ah. ta. Mm. Di pataga ka, kaon kaya mm. ang ginghiyuan sa langit dili alam sa pagkaon o paginom. Kundi dili, hustisya. So, kaluoy mm. o pagkamataro. Ah, so, ang pagdili mo pagkaon o karne, na may makapalangit nyo mo. Osa po na nga, nag-aing ko City 21, hmm. isang kinsa nga nagatuman sa kabuton sa amahan nga to langit. maoy makasulod sa gingharian sa langit. Hmm. Sa sa langit. Okay. Ano Dina lang, lang tanan na gaingong ginoo gino. Dagan Daghan, kay kog pangutana nga okay. dili lang sa pagkaon pero nas Bradwin dil mangutana diri ka Bradwin. Ari ka oh. oh, sige sige. Hmm. Kay, ako lang man gutong Okay, uh, una na nga uh, pangutana.